Dala kang damit.
Mayroon.
Ah, meron kang dalang damit.
Kaya di na ko mag-brief kay kay daming daming sirena maano dyan.
Oo, oh, baka habulin ka ng sirena ba?
Iyay.
Pag mag-brief ka.
<laughs>
<laughs> Ito, dagdagan. Gaganyan. Oh. Palitan ng makina. O B R five. <laughs> Ang aking uh, kwan nito masuyo ay mag-iipon lang ako muna para magpalit tayo ng makina. Kahit C two forty o kaya C one ninety. Yeah, what's up mga kasuyo? Welcome back to another episode dito sa ating pamumura uli. Ayan. At uh, lumipas na yung bagyong kwan. Kaya mumura muna tayo. Pangkuan tayo ng pangulam-ulam. Ano yung bangka natin? Si Amigo, si Amigo Victor nasa Bungliw. Siya nga pala si yung mga viewers ni Amigo ay huwag kayong mabuyo doon sa video natin yung nakaraan pa yon. Bago pa uh, dumating yung bagyong Gian ba yon? Ay nakauwi na po sila. Yan. Late upload lang tayo lagi pagka tayo yung lumaot mga soyo. Yan. Meron kasi nag-comment doon na mag-ingat daw si Amigo at uh, kulang ang papel. <laughs> Nakaraan pa yun mga soyo. Ah, bali dalawang linggo na pong lumipas.
Itabi kayo dito ha?
Maglalangoy ka? Langoy ka?
Oo, akong itabi. Dali lang yan. Akit pa.
May dala kang damit.
Mayroon.
Ah, meron kang dalang damit.
Kaya di na ko mag-brief kay kay daming daming sirena maano dyan.
Oo, oh, baka habulin ka ng sirena ba?
Iyay.
Pag mag-brief ka.
<laughs>
<laughs> Ayun ang bangka ni Amigo Victor. Nasa Bungliw ngayon si Amigo Victor, nakipaglamay muna at namatay yung kanyang tiyahin. Mumuraw din sila. Ayan mga soyo, andun doon si Kasoyo Bido. Ayan, gamit ng uh, sagwan, paalang na gamit niya. <laughs> So ayun nga pala nung unang laot natin mga soyo sa pamumuraw. Bali, apat na oras lang kaming Namuraw kasi atrasado na po yung punta namin at ginabi na po kami galing dito, galing dito sa Dinahican papunta sa Balesin. Naabot po kami ng halos uh, nasa tatlong oras mahigit. Kaya dumating kami doon ay atrasado na. Kaya apat na oras lang kaming nakapamuraw. Ay, ay, sa loob ng apat na oras naman ay kami nakahuli ng halos ko naman nasa fourteen kilo siguro yung lahat-lahat na po. At yung iba doon ay inulam namin at yung iba ay bininta. Ayan, nakabinta naman kami ni Kasoyo Bido ng parang one two po yata yon. Sa loob ng apat na oras, lugi lang tayo mga soyo dahil yung aming tinakbo ay malayo. Nasa eighteen milyahe na yung napuntahan namin. Kaya ngayon, dito lang kami sa Panabi. Baka ay nasa mga dalawang milyahe lang tayo. Para mabilis lang tayo makauwi. At mabilis lang din po tayo makakarating doon. Doon siguro tayo sa kabila. May tapat ng panukulan tayo. Doon naman tayo mag-try. Kaya plano nga namin ni Kasoyo Bido, sa susunod na mga araw ay baka mag uh, tatlong araw kami o kaya dalawa. Uh, isdang bato sa araw, buraw sa gabi o kaya pusit. Lahatan na. Uh, kaloob na, sa loob ng dalawang araw ay makaipon na eh. Maganda pag dumayo mga soyo, pag ma matagal, makakaipon talaga. Gano'n yung atin ay biglaang pihitin tayo pabalik ay. Gawa ng uh, isa pa doon ay may low pressure tayo. Kaya umuwi na kami kaagad. Yan, akyat muna tayo mga soyo. Yan, let's Kasoyo Bido. Sana makarami tayo ngayon. Abang-abalan tayo mga soyo. Yan, kasama natin si Dodong, anak ni Kasoyo Bido. Ah, ah.
Oo, mga kasuyo.
Shout out. Bah, lubog tong isa. Oh.
Dami na eh. Ay, kahoy. Oo.
Ano mga soyo, magpapanda na tayo ng ating makina. Pasensya na mga soyo, at na-stuck yung ating makina nung nakaraan ay natagalan kami ni Kasoyo Bido magpaandar.
Ayan lang muna daw. Huwag mo. Sige, sampa mo na lang. Tapos, sapuan-sapuan na lang papunta doon.
Banyera pa dito. Da.
Oh, baka kuha ako mga...
Saan na kayang takip nito?
Alin?
Tubig, Kasoyo Bido! Tubig!
Oh.
Ayan, napandar natin masuyo. Iba talaga pagka kuan, nabakante na naman yung ating bangka. Kailangan talaga palitan na siguro natin ang makina to. <laughs> Kailangan na magpalit ng makina. Ah, dahan-dahan lang tayo at malapit lang yung ating pupuntahan. Hanap tayo ng gipaw dito. <laughs>
Ay ko na yung pang, pangila-hila.
Oo. Ah, mga bangka dito. Ang daming mga bangka na nabinbin. Di nakakaalis. Mga kulang pa sa papel yung mga yan. Ibig sabihin, huwag mo na itakip yan. Huwag mo na itakip para makasingaw. Diyan mo lang. Asin-asin yung ating manobela. Daming asin. Ano? Talaga. Bumalik sila. Tali mo dong. Natanggal na. <laughs> Baka may nylon dyan. Ano yung pamain natin kasi video?
Ha?
Yung pamain natin nandyan sa timba.
Hindi, ang nasa ang katong gamit natin.
Ay, ang gamit mo?
Ang katong gamit natin nakaraan.
Oo.
Ayan yung fiber boat mga soyo. Ayan ang mga bangka diyan. Mga nire-repair. Ayan yung isang for sale. Yan. Di pa nabili yan. Sabi nabili ay hindi.
Ano ito, nadala mo?
Ha?
Yung driver, nadala mo? Yung bibili kayo na.
Oh. Oh, mga ganito man lang kalaki sana oh. Municipal yan.
Oh, ayan.
Yeah, municipal.
Yan, yan ang, yan ang tama na katamtaman.
No? Ayan no?
Yan ang katamtaman.
Pwede man itong kanyang kalaki ito.
Ha?
Pwede i-repair to. Dagdagan. Yan, ganyan. Oh. Palitan ng makina. four R five. Ah, katamtaman.
Tama yan ba?
Oo.
Ay,
Ganda niyan, pang Pacific. Ayan mga soyo, may gibaw. Kakaklase ka soyo bilo ng uh, kuwan. Panghila-hila. Meron na sa inarya na isa. Ano kaya ito? May palutang-lutang oh. Kulay puti. Ano kaya ito? May bilo! Ano kaya yan? Barko, barko! <laughs> Ah, buya! Pakitang! Kitang! Ah. Nawala yung kwan, ibon. Madami. Yan.
<laughs> Pitik yan mama, bibitik yan. Mga kasayong, gipaw, ang dami! Woo! Sibad, sibad, sibad! Sibad, sibad! Kain! <laughs> Ang lalaki! Tambakol na naman yan, tambakol! Kain! Sayang! Ang lalaki ng gipaw! Sayang, wala kumain!
Tambakol na naman yun, lalaki ng tambakol. Wala talaga kumitkit, sayang. Ayan ang uh, beach mga kasuyo. Una-unahan lang tayo ng kaunti. Walang kumitkit. Bale, una-unahan pa tayo. Ah, makachamba pa tayo na isa. Sayang. Daming gipaw pa man lalaki. Yan, gipaw na naman masuyo, gipaw. Ah, dami oh. Dala natin. Allah. Allah. Wala. Ibon lang pala. Mamahay. Wala pa rin kumitkit. Ayan, time check natin mga suyo ay alas singko disisais na po ng hapon. Bale, isang oras na po tayo naglalabigan. Isang oras na po tayo nalalakbo. Baka siguro mga isang oras pa bago tayo makarating doon sa ating pupuntahan. Isang makina lang ang gamit natin mga suyo. Takbo po tayo ng sais. Ganito, ganito muna ang adventure natin mga suyo. Pasensya na po. Ah, mga maliliit na muna ang ating hulihin. At yung season natin ngayon ay October. Uh, baka mga call pa tayo nito, makalaot. Pagka season ng tuna ay baka February pa siguro. Di bale, makapag-call pa ako. Ang, ang aking uh, kwan nito masuyo ay mag-iipon lang ako muna para magpalit tayo ng makina. Kahit C two forty o kaya C one ninety. Yun ang ating ipapalit dito. Para sa susunod na taon masuyo, pagka season na ng tuna, ayan, bakbakan na tayo.
Dapat mga ganito kalaking bangka, natakbo ito dapat ng panmasoyo eh. Pinakang kwan, dose. dose, katorse, kinse yan. Ganyan dapat ang takbo natin. Para mabilis tayo makapunta sa pupuntahan natin. Ang daming ibon dito oh. Ang daming gipaw. Ayan mga kasoyo, nagpulo na si Kasoyo Bido at wala tayong nadawi na isda doon sa hila-hila natin. Ayan si anak ni Kasoyo Bido, nagbulo na rin si Dodong. Wala tayong nadawi doon sa gipaw. Ang dami sana ng gipaw kaso lang wala mang nauto doon sa ating pamain. So maya maya, lapit na tayo. Ayan, sa may kwan tayo. Tapat ng uh, bundok na yan. Maya maya mag-area tayo ng uh, parachute. Maigi ngayon at lantap.